Dami kong ginawa ngayong araw na ito. Hindi, hindi ako nagsumba. Pumunta ako ng S S S. Wala palang pasok. Holiday pala ngayon. Oh my God. Napahiya ako. Nakalimutan ko. Dahil nga sa kagustuhan ko pumunta ng S S S dahil hindi pa ako pinapasahod ng S S S ng aking pensyon. Why, why, why S S S? Bakit wala akong sahod ngayong month of August? Oh! So, ang ginawa ko, naging productive naman kasi diretso ako sa palengke. Pinaayos ko yung aking calculator kasi wala na siyang, ayaw nang gumana. So, pinalagay ko ng bagong battery. Yung Maxwell, ang battery niya. one hundred pesos, my God! Pero okay lang yun, sige. Kasi ilang taon din naman yan. Marami pa akong nagawa. Marami akong nabiling mga pagkain sa palengke, yung mga dapat kong bilhin, yung ibang paninda. O, di ba? Very productive. And then, pagdating ko sa bahay, nagpahinga ng konti. Kalikot ng cellphone, tingnan natin kung anong mga message. Then, nag-grocery sa Puregold para sa paninda ko ngayon. O, di ba? Ang saya-saya. <laughs> So, yun lang ang masishare ko sa araw na ito. Very productive. Thanks for watching!